Hi guys! So nagpunta tayo sa FMA Biryani King. So na kung saan ay ₱300.00 lang isang buong manok na matatagpuan malapit sa Puregold Divisoria. So nag-ikot-ikot muna kami sa loob. So maaga pa to guys, parang mga 9 o'clock pa lang ata. So ayan, nag-ikot na kami at nag-start na kaming magmukbang ng isang buong manok. So masarap naman siya guys at meron siyang sauce, ayan, na free naman siya guys, no? So good for 2 person na rin, pero kung malakas kayo kumain, saktong-sakto to sa inyo guys. So masarap siya at sulit sa ₱300.00. Ayan, so talagang kain kami ng kain guys, no? Parang almusal pa lang to guys, pero grabe, parang ano na, tanghalian na. So ayan na nga guys. Masarap din yung sausawan nila, parang may ano, kamatis, parang ganun. So liquid naman siya. Kaya ayun, o diba? Todo kain kami dyan guys. So kung ako sa inyo, punta na rin kayo dito sa Divisoria Biryani King. So ito yung nag-trend din guys.
Nagre-record na ako. Wala.
So i-try nyo na rin guys, sulit na sulit yung inyong bayad. Ayan. So malaki din yung space nila, kaya marami din yung kumakain dito. Marami rin yung nagti-take out dito guys, kaya patingin-tingin ako dyan. So try nyo na rin guys, para naman ma-experience nyo rin. Ayun, o diba? Marami talagang kumakain dito guys, no? So, nung dumating kami, tsaka lang parang dumami yung tao. Tapos, puro take out lang yung kanilang binibili guys, no? So, parang may pabilao din sila guys yung sa pinakalalagyanan. Kaya hindi siya mahuhulog. Ayan. So, ayan. Sarap na sarap kami guys, no? Ayan, tuloy-tuloy na yung kain namin dyan guys. Oh, diba? So, thank you for watching guys and always supporting Teacher Mel, Melanie Lozada. So, sa lahat ng aking mga videos, i-share nyo lang yan guys. At soon, ay mamimigay na naman tayo ng kung ano man, may pabigas or pa-Gcash. Ayan. Thank you, thank you guys. Ayan, o, diba? Ang daldal. Kwentuhan pa yan. <laughs> Diba? Fast forward ko yan guys kasi nga, para mabilis kasi medyo matagal yung video ko dyan. Siguro parang mga 10 minutes. So, binawasan ko siya guys. Kaya, ganyan siya kabilis. O, diba? O, diba? Tingin-tingin ako doon kasi ang dami bumibili na guys. So, guys, ulitin ko. Punta rin kayo dito para matikman nyo na rin. Thank you for watching. Bye-bye!